Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Trabaho Para sa Bayan Act bilang tugon sa problema ng unemployment, underemployment at iba pang hamon kaugnay ng trabaho sa bansa. Sa ginanap na signing ceremony sa Malacañang ngayong araw, sinabi ng Pangulo na isa itong mahalagang hakbang para maabot ang layuning sustainable at inclusive development para sa bansa. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, ang pagsasabatas ng Trabaho Para sa Bayan Act ay malaking tulong para maabot ng pamahalaan ang layuning makapagbigay ng trabaho sa mga Pilipino sa ilalim ng Philippine Development Plan. Pangungunahan naman ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan ang T P B Interagency Council na mag-aanalisa sa labor market at employment situation ng bansa. Sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority na inilabas nitong Hulyo, aabot sa two point two seven million na mga Pilipino ang walang trabaho.
The law will help us solve the various challenges plaguing, plaguing our labor sector, such as low-quality jobs, skills mismatch, and underemployment, among others. It likewise addresses the need to update the skills of our workers and promote the use of digital technologies, particularly for our micro, small, and medium-sized enterprises or M S M Es. Crucially, this act will lay the foundation for the Trabaho Para sa Bayan Interagency Council, which will craft a master plan for employment generation and recovery. Sa ating mga mamamayang Pilipino, alam po namin na hangad ninyo na magkaroon ng maayos, matatag at marangal na trabaho. Sa pagpasa ng batas na ito, binubuksan natin ang isang bagong yugto sa ating bansa kung saan mayroong sapat at dekalidad na trabaho para sa lahat. Kaya samahan po ninyo kami sa pagsisiguro sa tagumpay ng batas na ito at sa pagpanday ng isang maunlad at bagong Pilipinas.
Tututukan ng Commission on Elections ang investigasyon ng Senado sa umano'y malakultong aktibidad ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I sa Surigao del Norte. Ayon kay Comelec Chair George Garcia, plano nilang makipag-ugnayan sa mga sangkot sa investigasyon sa Socorro. Aniya, gusto nilang matiyak kung makaapekto ang sitwasyon doon sa ginagawang paghahanda para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Dagdag ni Garcia, inaalam din nila kung magdudulot ng banta sa seguridad ng halalan ang isyu tungkol sa grupo. Inimbitahan sa Senado ang ilang kinatawan ng S B S I kaugnay ng pagkakasangkot umano ng grupo sa pang-aabuso ng mga menor de edad, iligal na droga at iba pang krimen at ang akusasyon na isa umano itong kulto. Naunang sinampahan ng reklamo ang mga pinuno ng S B S I sa harap ng Provincial Prosecutor's Office ng Surigao del Norte. Magsasagawa rin ng Department of Justice ng preliminary investigation laban sa S B S I sa Maynila.
Nais ng ilang mambabatas na i-reallocate ang Confidential at Intelligence Fund ng ilang ahensya para tugunan ang lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Sa inilabas na joint statement ngayong umaga, sinabi nilang nararapat lamang na ibigay sa mga ahensyang may direktang responsibilidad sa intelligence at surveillance ang naturang mga pondo. Kabilang anila sa mga ahensyang ito ang National Intelligence Coordinating Agency, National Security Council, Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang naturang mga ahensya umano ang mas may kakayahan na labanan ang anumang banta sa seguridad ng bansa, protektahan ang karagatang sakop ng Pilipinas at itaguyod ang karapatan at kalayaan ng mga Pilipinong mangingisda sa traditional fishing grounds ng bansa. Gayunpaman, hindi pa tinukoy ng mga mambabatas kung ano-anong mga ahensya ang tatanggalan ng naturang pondo. Kabilang sa mga pumirma sa joint statement ay sina Rizal First District Representative Michael John Duavit, Agusan del Norte First District Representative Jose Hoboy Aquino the Second, Romblon Representative Eleandro Jesus Madrona, Surigao del Sur Second District Representative Johnny Pimentel, Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte, at Barangay Health and Wellness Party List Representative Angelica Natasha Co. Inaasahang madadagdagan ang kapabilidad ng bansa sa naval warfare sa pamamagitan ng isasagawang naval warfare drills kasama ang Amerika. Ayon kay A F P Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Enrico Gil Ileto, dinisenyo ang mga aktibidad sa Philippine-U S Sama-Sama twenty twenty-three Bilateral Exercise para mahasa ang kakayahan ng Philippine Navy sa maritime security. Kabilang sa mga gagawing pagsasanay ay ang anti-submarine warfare, anti-surface warfare, anti-air warfare at electronic warfare. Bukod sa Pilipinas at Amerika, kasama ring lalahok sa aktibidad ang Japan Maritime Self-Defense Force, Royal Australian Navy, Royal Canadian Navy at ang United Kingdom Royal Navy. Magpapadala naman ang mga tauhan ng French Navy para sa Subject Matter Expert Exchanges, habang magsisilbi namang observer ang Royal Australian Navy at ang Indonesian Navy. Isasagawa ang Navy Warfare Drills mula October two hanggang twelve sa Naval Forces Southern Luzon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.